Good morning sa ating lahat mga kabayan. Uh, nandito kami sa Guevarra's uh, Restaurant. Dito sa may San Juan mga kabayan. Uh, meron kasing na uh, breakfast buffet dito. Eh, gusto ko matikman ng pagkain dito sa Guevarra's mga kabayan. Tara, samahan niyo ako sa loob mga kabayan. Tingnan natin mga pagkain doon. Ito na, uh, paakyat na ako mga kababayan. Paakyat na ako. Morning. Kasama ko yung dalawa.
Si kay Monet?
Kay Brian.
Ah, Brian Aquino.
Ah. So dito dito lang ko sa loob mga kababayan. Oh, ang daming kumakain dito. Yeah, yeah. Sige ba? Yan, kukuha na ako ng pagkain mga kababayan. Bali, ah, wow, ang daming pagkain talaga dito mga kababayan, no? Parang uh, nakakalito kung anong kukunin mo unahin mga kababayan. Kaya mamili muna ako. Unang kuha, hindi, uh, kauntian ko muna. <laughs> Baka mabigla ko. Grabing sarap dito sa Guevarra's mga kabayan. Ito breakfast. Breakfast to mga kabayan. Ito yung uh, restaurant to, lumang bahay ito sa daddy ng may-ari nito. Kaya ito ay naisipan niyang ginawang uh, restaurant na itulikan mga kabayan. Meron ding breakfast, uh, meron ding lunch sila, may dinner. Kaya lang ibang presyo ng lunch saka dinner. Yung breakfast nila ay uh, five hundred lang per head. Itulikan siya pero meron taga sandok din kasi kinokontrol din nila kasi baka hindi maubos. Sayang naman. So lahat kami dito sa loob naka face mask mga kabayan pag kumuha ka ng pagkain. Ay, naka face mask lahat kami dito. Para siguro ang protection nito, masalita ka, hindi matalsikan ng laway siguro. Ayan. Yan, bacon muna kinuha ko mga kabayan. Kasi babalik pa ko mamaya eh. Kasi pabiglain mo baka ano. Ito yung bacon na masarap. Smoke, ay no, smoke uh, ham pala ito, sorry. Smoke ham to mga kabayan.
Ito naman yung pancake station, saka meron silang waffles. Waffles muna kinuha ko. Yung pancake medyo naubusan eh, kaya babalik pa ko mamaya. Ito yung sauce na honey, sauce, sauce ng, uh, ayan, sarap yan. So balik muna ako sa one siguro mga kabayan. So yun, pinuno ko na rin. So meron din silang uh, pizza, yung station sila mga. Ang dami siyang pizza rin mga kabayan. Talaga hindi ka nalugi dito sa Guevarra's. Madali lang puntahan ito mga kabayan dito sa San Juan, sa may Quezon City. So may uh, corned beef din sila oh. Ito ay pangalawang balik ko na. Eh nabitin ako sa unang uh, dala ko mga kabayan, kinuha pagkain. Yun, corned beef yun. Ito uh, crispy bacon. Napakasarap ang bacon nila dito. Kakaiba mga kabayan, hindi siya mamantika. Tsaka crispy talaga ang bacon dito. So may bangus din pero hindi ako kukuha niyan. So meron din fried chicken pero hindi ako kumuha. Ay pork adobo oh, kaya naubusan. So ito yung uh, skinless longganisa, masarap din siya. So hingi muna ako ng dalawang piraso. Tsaka ito yung uh, panalo ng husto. Ito sa yung beef tapa nila mga kabayan. Ito yung na, na picture talaga na sobrang sarap ang beef tapa. You know, kulay pa lang napakasarap. Ito yung smoke uh, ham. Smoke ham to mga kabayan. Uh, actually kumuha ko kanina dyan pero bumalik na lang ako. Kasi masarap eh. Saka may sauce siyang uh, napakasarap. Kakaiba yung sauce niya mga kabayan niya, no. Napakasulit dito sa Guevarra's mga kabayan. Kaya ako'y uh, may kahit napunta ka rito. Ito yung uh, itlog to eh. Ano? Parang scrambled egg siya mga kabayan. Napakasarap. Ang daming pagkain pa dito. Napaka-affordable kasi five hundred lang mga kabayan eh. Mayroon ding uh, champurado dito. May champurado station din sila. Napaka ang bango. Ang bango ng champurado. Malayo pa lang oh. Ito mga kabayan, pangatlong kuha ko na to. Kaya mayroon akong champurado.
Na siyempre, lagyan ko ng gatas kasi ang champurado, pag walang gatas, hindi masarap. Lalo natin pasarapin pag may gatas. O, di ba? Napakasulit mga kabayan dito. Uh, i-search lang nyo sa Google mga kabayan kung saan banda. Napakadali lang hanapin doon sa San Juan. Yun, uh, babalik na ako sa lamisa at uh, lantakan ko na itong bacon uli at saka champurado. Ang dami din kumakain dito mga kababayan. Nag-ingat ako maglagay kasi baka ma matabig ko yung katabi. <laughs> Nakakahiya mga kababayan. O, di ba? Ito yung Guevarra's eh. Ang Guevarra's to. Oh. So, yun, pauwi na kami. Mapahinga muna kami sa baba.
Ah, mga kababayan, bali ah, busog na kami sa aming kinain dito sa Guevarra's.
Yan. Ang asawa ko sa anak kasama. So, yun, nasa baba na kami, magpahinga. So,
So grabe ang uh, mga pagkain dito mga kababayan. Ang sasarap, ang dami pa. So pag pumila ka dito mga kababayan sa loob, kukuha ng pagkain, bali naka face mask lahat. Siguro iniwasan yung uh, matalsik yung magsalita ka, laway. Kaya lahat ng kumuha ng pagkain doon, naka face mask lahat. So try niyo pupunta rito mga kababayan, dito sa Guevarra's, dito sa may San Juan. Uh, i-search niyo sa Google kung saan ang banda ang Guevarra's. So malalaman niyo mga kababayan. Kaya ang breakfast dito ay five hundred lang mga kababayan, daming pagkain. Saka may lunch din sila, may dinner. So try niyo pumunta rito sa Guevarra's mga kababayan. Ma-enjoy kayo at uh, mabusog sa dami pagkain at masasarap pa. So kami ay tapos na. Kaya pauwi na rin kami. Uh, ngayon ay araw ng linggo, uh, pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo mga kababayan. Kaya sinelebrate na, sinelebrate namin ang pagkabuhay ni ating uh, Panginoong Jesucristo. Yun lang. Uh, maraming salamat sa inyong patuloy panood sa aking uh, channel. Uh, sana uh, ma-enjoy kayo sa at ma magustuhan yung video ito at sa iba ko pang mga video mga kababayan. Yun lang at uh, mag-ingat tayong lahat. God bless.